Hi guys! In today's video guys, nakita nyo ba? Meron tayong white aglaonema. Mother plant ito guys. Alam nyo ba, napabayaan ko na ito. At napansin ko, tumutubo na siya. Kaya sabi ko, iripat ko na nga lang. Ando siya sa tabi at medyo maaraw. Dahil wala na yung isang caladium na nakatago siya dun sa ilalim. Naisipan ko na lang na tanggalin at iripat ito dahil sayang naman. Soil pala na gamit ko guys is more in rice hull. Diin lang natin to make sure na kumbaga full siya ng soil. Kasi si rice hull, kapag dinidiligan is mabilis bumaba yung soil. So ang gagawin ko lang is diin lang hanggang sa maging full siya dyan. Dahil mother plant ito guys, talagang accept natin o isipin natin na i-expect natin na magkakaroon talaga siya at magkakaroon pa ng another babies. Bali, tatlo na nakuha ko dito guys sa mother plant na to. At pansin nyo, medyo naputol ko na kasi napropa ko na ito before. And then, yun na yung gagawin natin guys. Ganun lang kabilis mag-propagate ng aglaonema. Thank you for watching.